Newsline.
Nakapagtala ang Department of Health ng suma total na 84 na kaso ng rabies simula unang araw ng Enero hanggang nitong Marso 16. Ayon kay Health Undersecretary Eric Tayag, nakikipag-ugnayan na sila sa Department of Agriculture hinggil sa pagtama ng rabies sa mga baboy at maging sa baka. Dagdag ng opisyal na hindi ordinaryo ang naitalang kaso ng rabies sa baboy at baka sa Marinduque dahil karaniwang sa kagat ng aso na ipapasa ang nasabing sakit sa tao. Inihayag ni Department of Agriculture Assistant Secretary Dante Palabrica na nag-ugat ang pagsasagawa ng Animal Disease Investigation matapos masawi ang isang 16 anyos na bata nitong noong Setyembre 18, 2023. Sa ngayon, isinailalim na ang mga bayan sa Boac at Buenavista sa Marinduque sa state of calamity dahil sa mataas na inatalang kaso ng rabies.
Live TV Radio.
Live TV Radio.
Live TV Radio.